Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sinayang nga na po talaga ng Los Angeles Clippers si Shai Gilgeous-Alexander. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang papalit kay Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa paglipat ni Paul George sa Philadelphia 76ers ngayong offseason, ay naungkat at pinag-usapan na naman nga po sa social media ng mga fans ang pagkuha sa kanya noon ng Clippers mula sa OKC Thunder sa pamamagitan ng isang trade. Hindi rin naman nga po biro ang isinakripisyo dito ng Clippers dahil ibinigay lang naman nga po nila sa OKC ang kanilang batang player noon na si Shai Gilgeous-Alexander na ngayon ay isa na nga pong ganap na MVP candidate, si Danilo Gallinari, at 7 first round pick. At ngayon nga po na umalis si Paul George nang walang nakuhang kapalit ang Clippers ay malinaw na isa nga pong malaking pagkakamali ang kanilang move na ito. Sa katunayan, kahit man nga po naging competitive at contender sila simula nang kunin nga po nila siya sa trade, ay wala rin naman nga po itong naibigay na kampyonato sa kanilang kupunan. At ang masakit pa dyan, isang malaking sampal na rin naman nga po sa Clippers ang pagsayang nila kay SGA na isa na ngayon sa mga pinakamagaling na player sa liga. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang papalit kay Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Kumalat na nga po mga katrop sa social media ngayong araw ang balita na sumailalim nga daw po sa isang operasyon ang kanilang center na si Christian Wood para ayusin ang kanyang injury sa kanyang tuhod na kanyang natamo ng nakaraang season. At ayon pa nga dito mga katrops, inaasahan nga daw po na mawawala ito ng at least 8 linggo o 2 buwan. Sa madaling salita, malaki nga po ang posibilidad na hindi siya makasama o makapaglaro sa kanilang darating na training camp at maging sa kanilang mga unang laro sa preseason at sa regular season. Bukod rin nga po sa kanya ay ibinalita na rin naman nga po nung nakarang araw na may tinatamo rin naman nga pong injury ngayon ang isa pa nilang player na si Jared Vanderbilt na siyang magiging rason para hindi rin siya makapaglaro sa training at sa simula ng season. Kaya no choice na nga po ngayon ang Lakers kundi bigyan ng mas madaming playing time ang kanilang bagong 7-foot center na si Kyler Kelly at ang kanilang backup center na si Jaxson Hayes. Pwedeng pwede pa rin naman nga po sila ngayong kumuha ng mga bagong big man sa loob ng free agency market na maaari nga po nilang bigyan ng exhibit and contract upang sa ganon ay mapunan nga po nila pansamantalang pwesto ni Jared Vanderbilt at Christian Wood.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.